Hi guys! For today's video ay magluluto tayo ng kamoteng kahoy. Tawag nila ay binagkat. Merong binagkat na saging, binagkat na kamoteng kahoy, binagkat na gabi. Pero guys ha, meron na pala akong naluto nito. Sa previous na vlog ko, meron akong naluto na binagkat na saging. So ngayon, ito try ko ang binagkat na kamoteng kahoy. Ihahalo ko lang ay itong gatas at itong maglalagay ako ng cream, all-purpose cream, tsaka sugar. Hindi na ako maglalagay ng gatas na malapot guys kasi ito ang gusto kong ilagay. So, isa-substitute ko ito dun sa gatas na malapot o condensed milk. So guys, tara, samahan ninyo ako magluto. Guys, simulan na natin. Ito na yung ating kamote. Lalagay natin dyan. Hindi pa nakabukas yung apoy guys ha. Guys, tignan yung kamoteng kahoy ko. Merong white and merong yellow. Alam niyo masarap tong yellow. Nung nasa probinsya pa kami na ni Daddy, pag bumibili kami niyan doon sa kapitbahay nila, ang sarap niya nilalaga namin merienda. So, simple lang to guys. Na nakikita ko sa pagluluto nila at sa pagluluto ko din sa niluto kong binagkat, pagkasama-sama lang ingredients. So, ito, maglalagay ako ng gatas. Maliit lang tong gatas guys. Pero meron pa ako dyang natira sa ref, yung kahapon hinalo ko sa sopas. For sure, hindi pa yan panis. Pero syempre, i-check ko muna bago ko ihalo. And then, itong half cup ng sugar. And then, magdadagdag ako ng water. Kasi, baka ano, yan. Kukuluan lang natin yan guys. Pakukuluan lang natin siya hanggang sa lumambot yung ano, kamote. Haluin muna natin. Ito yung sugar. So, ayan. Ito lang guys, napakasimple lang ng ingredients ko. Merienda lang kasi. Ngayon, para pagdating ni Daddy mamaya from office, meron siyang merienda. 4 o'clock, 4:30 pa lang naman eh. So, ayan guys. Ito. So, ayan. Tatakpan muna natin yan hanggang sa kumulo. Babalikan natin siya. Tada! O, diba? Kita nyo yan guys. Ano pa rin akong sandok? Wait nga, kukutin yung sandok. O, guys, ayan na. O, matigas pa siya, guys. So, hintayin natin na lumambot. Ayan, o. Hayaan mo natin siyang matuyo. Okay, balikan natin siya ulit. So, guys, ito yung sinasabi sa inyong natira kong gatas kahapon, no? So, natikman ko na siya. Hindi naman siya, ano. Ay, teka lang. Naku, ano nangyari? Natulog na yung aking, ano. Ayan. Kaya ba? So, lagyan na natin siya. Natikman ko na yan, guys. Kahapon lang ito, eh. Nagluto ko ng sopas. Breakfast namin kahapon. Ito naman merienda. Ayan, guys. O, di ba? Hindi na tayo maglalagay ng, anong tawag doon? Yung royal. Kasi sila Ate Nels, tsaka si, sino ba yun? Si Eric, yung kapatid ni Ate Nels, tsaka si Tara Shoot. Ganun ang ginagawa nila. Naglalagay sila ng royal. Ako hindi na. Pero yung niluto ko yata dun sa dati ko, sa una kong vlog na binagkat na saging, meron yung, ano ba yung daddy? Ang lakas naman nun. Nandun kasi si daddy. Bala ka na nga dyan, ayoko na nga.
So, ayan na guys. Konti na lang yung sabaw niya. I mean yung gatas. Oh, malambot na. Yung dilaw hindi pa rin talaga guys. Bakit kaya? No, iba yung ano na eh, oh. Ba't kaya? Hindi pa malambot yung dilaw. Sana pala hindi ko na lang pinaghalo. Kasi nauna kong binili yung yellow eh. So, ilalagay ko na yung ating all-purpose cream. So, kung yung iba naglalagay ng soft drinks, nagawa ko na rin yun guys. Ito, yan. Ah, maglalagay. Ayan. O, oh, di ba? Oh, di ba ang creamy? Ang creamy ng ating binagkat. So, patutuyuan natin yan kasi dapat tuyo yan. I mean, konti lang yung sabaw niya. Ang sarap, guys. Guys, kasi dun sa una kong niluto, yung binagkat na saging, naglagay ako ng margarine. So, dahil wala akong margarine, ito, maglalagay ako ng butter. Yan. Yan. O, diba? Ang bango, guys. Mas masarap na to kasi may butter na eh. O, diba? Hindi na tayo maglalagay ng powdered sugar kasi napakatamis na. Ayaw na natin ng sobrang tamis, diba? Yan. O, diba? Natuyuan na siya ng konti. Bak natin tabi. Okay guys, hindi ko sinusubo ah. Hinahati ko dito sa ayan oh, sa tinidor. Huwag kayo ano dyan ah. Oh, malambot na yung buti.
Ito na po ang niluto kong binagkat na kamoteng kahoy. Sana nagustuhan nyo. Thank you for watching. Bye!